Kung papipiliin ka sa dalawa, isa lang ha, alin ang mas pipiliin mo, yung long life o yung full life? Mahalagang tanong ito dahil kadalasan hindi natin ito napag-iisipan. Ang ating lipunan ay talagang malaki ang pagpapahalaga sa pagkakaroon ng mahabang buhay. Makikita natin ito sa mga pagbati pag may kaarawan. May you have a long and prosperous life. Yan ang wish ng karamihan. Yung iba kakain pa ng birthday noodles para daw ang buhay ay humaba. <laughs> May mga mag-eehersisyo para gumanda ang kalusugan at ang karamdaman ay malabanan. At meron din namang kakain ng mga masusustansyang pagkain para makatulong sa ikakahaba ng buhay. Bagamat hindi naman masama ang mag-asam ng mahabang buhay, kadalasan ay hindi natin napag-iisipan kung bakit nga ba puro pagpapahaba lang ng buhay ang iniisip natin at hindi ang pagkakaroon ng makabuluhang buhay. Kung hahaba ang buhay mo pero hindi ka naman nagpapatawad sa iyong kapwa, malamang sa malamang e isang mahaba ngunit mapighating buhay ang tataglayin mo. Kung ikaw ay mabubuhay ng mahaba pero hindi mo naman gagamitin sa kaayusan ang iyong buhay, isang mahabang pagpapahirap lang ng kalooban ang maidudulot mo naman sa iba. Kung hahaba ang buhay mo at hindi mo naman maisasakatuparan ang layunin nito, isang malaking panghihinayang ang nagiging katumbas nito. Muli, walang masama sa paghahangad ng mahabang buhay. Pero dapat nating mas isipin kung paanong ito ay magiging makabuluhan at mapagpala upang ito ay hindi masayang. Sa totoo lang, hindi lahat ng nagpapahalaga sa kalusugan ay humahaba ang buhay. At hindi din lahat ng pabaya ay maiksi ang buhay. Isang misteryo talaga to. Pero isang bagay ang tiyak. Hindi man natin kontrolado ang iahaba ng ating buhay, ay meron naman tayong magagawa upang ito ay gawing makabuluhan. Ang kagandahan nito, ang makabuluhang buhay ang nais ng Diyos para sa atin. Ang sabi ng Bible, dumarating ang magnanakaw para lang magnakaw, pumatay at mangwasak. Ngunit dumating ako upang magkaroon ng mga tao ng buhay na ganap. Buhay na ganap o yung full life sa English. Kaasam-asam talaga ito dahil alam naman natin na kung tayo ay na kay Kristo, ang kamatayan ay hindi pagtatapos, kundi pagpapatuloy lamang ng ating pamumuhay ng walang hanggan. Nagpapakita ito na mas kanais-nais ang makiayon sa Diyos at tiyakin na ang ating buhay ay makabuluhan, mapagpala at tunay na kalugod-lugod sa Diyos. Kapag ka ang buhay mo ay ganyan, mahaba man o maiksi ang ipamalagi mo sa mundo, makakaasa ka na ito naman ay sadyang hindi masasayang. Asa ka pa?